I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang naging eksena nila Maris Racal at Belle Mariano sa Can't Buy Me Love na kung saan ay talaga namang pinag-usapan sa social media. At eto nga guys, ang pinag-uusapan na video. Sabay-sabay nating panoorin na maiksing clip.
Stop feeling so entitled in this family dahil nakakasawa na.
You're pathetic.
At ayon pa nga guys sa caption, my fearless forecast is these two will eventually be the best of friends. Why, why? Na kung saan ay pinag-usapan talaga ng mga bashers na nilamon nga raw ni Maris Racal ito ang ating Belle Mariano sa pag-arte na talaga namang wala nga raw dapat ipagkumpara dahil parehas ngang magaling itong dalawang actress. At talaga namang narito ang bawat komento ng mga bablis dito.